Sa lahat ng mga cat, dog, or animal lovers sa Pilipinas, may mga Senate bills na pending sa Kongreso na may malaking impact kapag ito ay maisabatas. Maaaring magbago ang kalagayan ng mahigit thirteen million stray cats and dogs sa bansa at matutulungan ang mga pet owners, lalong-lalo na yung mga marginalized at hindi na-afford ang pampavet sa mga alaga nila. Alam ko na marami sa atin ay nanlulumo sa mga nakikita natin sa social media tungkol sa mga pagmamaltrato, pagpapabaya at pang-aabuso sa ating mga cats or dogs, lalo na yung mga strays. Pero huwag tayong mawalan ng pag-asa. May mga politicians na aktibong nagtatrabaho at nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa ating mga animals. Iha-highlight ko dito si Senator Mark Villar at si Senator Raffy Tulfo dahil pag-uusapan natin ang mga pinasa nilang mga Senate bills. Una natin pag-usapan yung dalawang Senate bills na pinasa ni Senator Mark Villar. Ang una ay yung Senate Bill number two two five seven, which is the Strengthening the Adoption of Stray and Impounded Animals na sinubmit noong May twenty-nine, twenty twenty-three. Ang bill na ito ay nagbibigay ng oportunidad sa mga impounded at stray animals na ma-adopt. Ang mga L G Us or local government units ay magkakaroon ng mga programa tulad ng adoption centers, pet fairs at mabibigyan ng incentives ang mga adopters. Ang mga korporasyon na nagpo-promote ng adoption sa mga strays ay mabibigyan ng tax deduction. Ini-encourage din ang mga corporations na mag-establish ng pet-friendly policies, including yung pag-promote ng responsible pet ownership at pagkakaroon ng pet-friendly workspaces. Yung pangalawang Senate Bill is yung Senate Bill number two three three four or yung Animal Medical Center Act na sinubmit noong July twenty, twenty twenty-three. Ang bill na ito ay nagbibigay ng affordable access sa mga veterinary clinics. Kadalasan ang mga vet clinics are privately owned na karamihan sa atin ay hindi nakaka-afford. Kaya't sa pamamagitan ng bill na ito, magtatayo ng mga veterinary clinics sa bawat syudad at municipalities para mag-provide ng convenient access to farmers and pet owners of essential health care for their animals. Si Senator Tulfo naman ay nag-file ng Senate Bill number two zero five four, which is the Revised Animal Welfare Act of twenty twenty-three. Nakasaad sa explanatory note ng Senator na at present, the current structure of the Bureau of Animal Industry has shown weakness in responding to and addressing the growing welfare issues and concerns that affects a multitude of animals. Masyado pong mahaba ang bill, pero babasahin ko po yung Declaration of Policy kasi parang ito na ang pinakabuod or gist ng bill. Ang sabi dito ay, it shall be the state's policy to protect and promote good welfare for all animals by establishing a system of supervision and regulation to ensure humane treatment in all aspects of the keeping maintaining, handling, transporting, breeding, training, treating, and use of animals. Good animal welfare involves adherence to the five basic freedoms of animals, namely, number one, freedom from thirst, hunger, and malnutrition. Number two, freedom from physical discomfort and pain. Number three, freedom from injury and disease. Number four, freedom to express normal behaviors. And number five, freedom from fear and distress. Guys, in-encourage ko kayo to do your due diligence. Magbasa po kayo at makibalita. Lalagay ko ang mga links ng mga Senate bills sa description box. And kung may time kayo, feel free to browse. Also, gusto ko sabihin, lalong-lalo na sa mga taong nagsasabi na wala namang ginagawa ang mga politicians natin at huwag na tayong umasa sa kanila. Please, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Sa kahit anong problema or pagsubok sa buhay, huwag na huwag tayong mawalan ng pag-asa. Minsan dahil sa pag-asa, nagkakaroon tayo ng reason para magpatuloy sa buhay. Kaya huwag tayong nega, please. Ipagdasal natin ang mga Senate bills na to na pinaghirapan ng mga senador na sana maisabatas at maipatupad na para matulungan ang thirteen million na mga stray cats and dogs sa bansa natin. God bless Pilipinas. If you like this video, please like and subscribe, and feel free to share the love by sharing this video to your family and friends. Thank you for watching.